Happy Fiesta San Pablo Apostol. Pero saan nga ba nagmula ang fiesta ni San Pablo Apostol o Saint Paul? Ito ay nagmula sa nagngangalang Saul of Tarsus. Siya ay isang malupit na Jewish kung saan habi niyang pagmalupitan ng mga Kristiyano. At hindi siya naniniwala at kinokontra niya pa nga ang mga turo ni Jesus. At nang walang ano-ano, nagpakita sa kanya si Jesus at nabulag siya sa liwanag nito. Siya ay dinala ni Jesus kay Ananias at siya ang nagpagaling sa mga mata nito at siya na ring bininyagan siya bilang si Saint Paul. Sa Spanish ay Pablo. At mula noon, ginugol niya ang kanyang buhay para ipagkalat ang turo ni Jesus hanggang sa siya ay namatay ng sixty-five A D. Kaya ikaw, kung napapasama ka na sa kadiliman, wag mo nang hintayin na mabulag ka pa sa liwanag ng katotohanan. Yun lang, maraming salamat. Paalam.